Ang galing.
Adamus, maaari bang ipaliwanag mo sa akin ang nangyari? Bakit dumapo sa atin ang mga sagisag? Anong yung ibig sabihin na ako? Ako ang mangangalaga ng brilyante ng hangin? Bakit ako?
Bakit nga ba ikaw ang napili ng sagisag ng hangin? Gayong ikaw ay galing sa lahi ng mga Vidale. Ni wala kang marka ng isang Sang'gre.
Mawalang galang na, Ashti. Baka may ibang dahilan kung bakit si Deia ang napili.
Ngunit sa anong dahilan, Adamus? Malinaw na isa itong kahibangan!
Ngunit sagisag na ang pumili sa atin. Isa pa, hindi ba't nakita nating lahat? Maging ang hangin ay tila kampi kay Deia, kaya naitulak sila Soldarius?
Nangyari na ito noon. Ang mga sagisag ng brilyante ay pumili ng mga nilalang na hindi galing sa lahi ng mga diwata o Sang'gre. Tera, may hinuha ako na tinig ni Cassiopeia ang iyong narinig. Siya ang sinaunang reyna ng mga diwata na nangalaga sa brilyante ng kalikasan.
Papaano tayo makasisigurong si Cassiopeia nga ito?
Maaaring pakana lamang ito ni Mitena sa tulong ni Deia. Hindi ba? Lalo na't nasa kanya ang mga brilyante ngayon.
Hindi lahat, anak. Mabuti pa't alamin ko mismo sa brilyante ng apoy.